Wala pa naman na tayong tangke. Wala na, di ba?
Ayan guys, nasusunog dito sa may Dumalay, Barangay Santa Monica and Nova Proper. Kasama po ang ito kahabaan po ng palengke ito ay labas ng Susano, Nova Proper po nasasakupan. Ngayon po, ito katatapos lang natin ng bagyo. Ito naman sa kanila, nakaranas naman sila ngayon ng sunog. Kawawa naman yung mga may-ari na may tindahan dito, nasunog lahat, pati yung grocery. Kawawang kawawa na naman. Ito naman bagong sakripisyo ng kanilang buhay. At magpakatatag kayo mga may-ari ng tindahan at manalangin kayo sa ating Panginoon Diyos. Malagpasan niyo lahat ng itong trahedya na dumating sa buhay ninyo. Ang sabi nga, kahit huwag ka lang masunugan, bali na bahain ka, huwag lang masunugan. Kaya, kawawang kawawa yung mga tao na to. Kaya ating panalangin mga guys, yung mga to, mga nasunugan dito. Kahabaan yan, may tindahan sa looban, kantin, grocery din sa loob na yan. Panoorin natin itong video na ito hanggang sa huli. At meron dyan akong video dyan, ayan, may nagre-record ng ABS-CBN. Ayan, may video din ako dyan na kinahapunan, inspection namin. Yun, tapos sa Susano, yun, sinilip din namin. May nadamay pang isang bahay dyan sa may subdivision, katabi nitong nasusunog. Tumagos nga po sa firewall, may butas. Panoorin natin to, mga kaganapan dito sa susunod sa Santa Monica.
Ay bahag hanggang bewang itong naranasan nitong
Maya, silong-silong din kayo.
Sir, ano to? Tindahan niya?
Galing kanina eh.
Sa baba nga. Ano yun?
Apoy. At kanina ay sunod-sunod sa mga pagsabog yung maririnig sa loob. Senyales na yung mga, ayun, kung maririnig ng ating camera, ay ng ating audio, ay sunod-sunod yung mga pagsabog na naririnig. Tumundo na Jerry Anthony.
Okay lang kung ulan lang eh, may hangin siya eh, hindi ako maano eh. Hindi ako.
Yung katabi ng grocery, na din yan.
Palengke sa barangay Santa Monica. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang ikatlong alarma, nasa dalawang fire truck sila rumisponde doon sa fire tindahan ang mga nagtitinda, lalo pa bumabangon pa lamang sila mula doon sa baha na naranasan nila nitong nagdaang araw. Ngayong umaga ay sinabayan pa ng malakas na ulan o ito po ano, yung mga paninda. Dito pa lamang ito sa harap na nakikita nyo, mga tindahan po yan ng itlog, mga tindahan doon sa ay meron po tindahan ng ito ay ito pa lamang yung tindahan sa harapan tumupok na dito sa
Tinatawag ba?
Nandito po.
10 minutes, pa 10-5 na
Sige sir, baba mo lang dyan.
Baba mo lang dyan.
Baba mo lang
dyan. Oo, kuha lang sila, kukuha lang sila dyan. Malamig.
Why tubig? Sige ma'am, iwanan ko na lang sir. Dadaanan naman sila yung lahat. Ha? Hindi nadadaan sila dyan. Kapag kasi lumabas yan, kailangan ng tubig. Sir, tubig. Sige, sige, sige. Meron. Hello. Oh. Ha? Sa Ramirez. Ramirez. Okay.
Tupok lahat. Hanggang Ramirez, pababa. Simula yung sunog. Simula dun sa opisina dun sa Ramirez, papanik dito sa Dumalay.
Baba mo lang dyan, hindi ka nahirapan.
Sabi na.
Ito ba sa atin?
Tubig, idol. Tubig.
Nanay, kanina ko pa kayo kinatabihan.
Pamalengke raw eh. Dapat ginigit Hindi kaya ano yun, hindi kaya yung pagkabaha, ano yun, pagkabaha, di ba binaha dyan?
Diyo. Yung daw atang tangke, sumingaw. Tawag na taranta na yung mga ano, hanggang na lumiyab.
Grabe.
Eh, pwede mo naman patayin ito. Tagal pa yun.
Hindi, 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 hindi. Meron sa baba, kasi kailangan daw na maliit doon.
Tama yung dapat.
Hindi na makita dun sa baba.
Wala na. Wala na. Puro usok na. Wala kasi.
Wala na, hindi na makita.
Wala na, hindi na makakita. Hoy! Ay ngayon! Kayo, kayo! Napay! Wala, wala. Report na report mo sa... Patay pa.
Nandito kami sa Dumalay Street. Na pinangharian ang sunog dito sa may palengke. Kaya dito tayo. Inaano natin, inspection lang natin. Mga ano, ang dami pa rin mga bumbero dito guys. Yan. Pati mga lahat na yata ng bumbero sa buong Pilipinas, nandito na eh. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang sunog. Ito, kaya dito tayo, tinitingnan namin. May nadamay pambahay sa likod ng usok pa rin sila. Usok pa rin, no? Lakas pa rin ng usok. Teko dito, teko. Ayun, no? Umuusok pa rin dito. Yung likod. Likod naman to na ng usok. Ay puta, nadamay ito. Nadamay sila, no?
Ito,
Hmm?
katabi.
Hindi. Mataas yan eh. Damay pa, no? Lumusot din pala ano rito, apoy.
Oo. Dalawa bumbero kanina nag-ano rito. Kasi yung apoy dyan.
Mo kasi yung
Ano ba to?
Junk shop? Junk shop.
kaya pala eh.
Lumusot apoy dyan kanina.
Ah, dito sa butas na to.
Ayan, dito to, may natrap daw dito, di ba? Ayan sila oh.
Ang dami pa yan, oh. EXO! Ano ko sa ano dyan? Sunog, kuryente?
Sabi, gas to.
Ah. Itlog, oh. Sayang mga itlog tek, oh. Pa nakapasok ulit ang bumbero, kanina wala.
Na-save pa ata to ah.
Hindi ano lang, nasa yan.
Wala kasing parking eh.
Ayun, oh, tangina, yun, ang dami na sunog ngayon. Motor, ang dami, oh.
Saan?
Ayun, oh, sa loob. Oh, ayun, oh, nakaparking, oh, na bumagsak yung ano, yung bubong doon.
Hanggang baba talaga yun. O abot na rin
Hanggang sa... Ito yung likod ng Susano. Susano to sa likod to ng...
Ikaw, si Michael, si Gador, si Takuma, si Arnel. Lima kayo.
Sa loob. Alex. Grabe pala to.
Gutom na, walang ano, wala daw nagbigay ng pagkain sa kanila. Bumbero.